Pauwi kami galing Albay nang madaanan namin ang lalaking ito na may bitbit na napakaraming mga ibon. Kaya tumigil kami at gusto naming alamin kung paano namin maililigtas ang mga ibon. Sa malawak na dalawang nakikita nyo, diyan sila malayang nabubuhay. Pero ang nakakalungkot, diyan din sila nanganganib na malipol.
Paano ito nahuli kuya?
Alam mo kanyan lang, lambat lang.
Ah, dito nilalambat.
Oo.
Ayun. Walang tawid yan sa...
Wala. Lambat lang, pabangga lang.
May palong pa.
Hindi nanonuka.
Yan, lamog, tagal mabuhay ang
Ah, oo.
Nanonuka.
nanunuka yan.
Ganda ng mga itsura, ano?
Palong.
Ganda. Ibang klaseng tikling to kuya.
Oo, ito ariw-ariw. Ito yung tikling.
Yung pula.
Walang mga sugat yan, kuya?
Ayaw ariw-ariw.
Walang mga sugat?
Wala.
Wala, mga
Nilalambat lang pala to kuya.
Lambat lang. Lambat lang yan.
Hindi yan lamog pa, takbo lang yan sa lambat. Kaya hindi yan lamog.
Kaya may ilang kilo ito isang ganito.
Oo, lambat yan.
Ah, dyan, kano 900 daw? 900.
Walang bawas, kuya?
Ay, wala ano, parehas lang. Baka bili lang bigas.
Oo,
Bili lang bigas.
Mahigpit na ipinagbabawal ang panghuhuli sa mga buhay ilang, lalo na kung dahil sa hindi makatwirang mga rason.
Ito magandang ibon kuya.
Tikling, ariw-ariw, tikugas.
At alin ba ang tikling dyan?
Ito.
Ay, ang tikling ang ano.
Ayan. Ganda ang tikling.
Tugas.
Ito, yung puti.
Ay, puti.
Pag di ka marunong, akala mo lahat yung tikling.
Tipgas.
Ito, ariw-ariw.
Oo, ariw-ariw, pula.
Ah, ito, ariw-ariw.
Ariw-ariw.
Ayan, oh. Paano po ito nahuli kuya?
Lambat lang.
Lambat.
Lambat.
Lambat sa Danawan.
Oo. Lambat.
Oo, diyan, kaya ito. Haba.
Ang lawak ng Danawan. Nilalambat pala nila dyan.
Lalagay namin yung lambat dyan. Ikot kami, may ticket. Oo.
Ay, oo.
Pag lumipat, hindi namin nahuli.
Oh, huli na, ayun.
Yung takbo tumakbo lang ko kabila.
Nilalambat pala nila.
Oo.
Kasi mga kawild, mga ibon talaga ito sa Danawan.
Naharangin nila nilalambat dyan bago inaabog nila sa kabilang sulok.
O, konti eh.
Kaya binili namin sa kanila ang mga ibon para mapakawalan ito sa malayong lugar kung saan mas malaya silang mabubuhay at makapagpapatuloy ang kanilang henerasyon. Ang ganda, oh.
Sige, pasensya kuya.
Palong.
Para makabili rin kami bigas.
Dinala namin sila sa lugar na malayong malayo kung saan sila nanganganib na malipol. At dito namin sila pakakawalan sa lugar kung saan malaya silang mabubuhay, malaya silang makapagpaparami at walang banta ng panganib na gaya ng dati. Mahalin at ingatan ang ligaw na buhay.
Ayon sa batas ng Pilipinas, yung panghuhuli ng gantong ibon ay bawal. Bali ito talaga mga kawild. Kahit saan wild ito nabubuhay, sa gubat, sa Danawan.
Ayan, narra, narra.
Ah, may isang yun. Ano, ano pa yung lalo. Tapos pa. Hindi pa yung ano. Tapos pa. Ano may dito.
Pa mga kawild.
Ah, mabilis. Yes. Mabilis pa. Hindi pa.
Sabihin nun ay talaga malakas pa sila. Oh, nahulog. Oh, nalipad pa.
Sana kung sa kalsada talaga.
Ito mga kawild, oh. Tingnan nyo, napakaganda nitong ibon na to. Kulay pula. Oh, kulay pula siya.
Kung dito man mapagpatawid ka sa kalsada. Kalsada na ano eh, yan yung mabilis pa.
Oh, okay.
Ay, kalsada. Kalsada na pagpatawid.
Ano lang, doon naman siya sa kabila. Para doon naman siya mabuhay sa kabila.